Yan po, oh, kita nyo, oh. Healthy healthy siya, oh. Wala po niya sa DA. Hindi po nila pinapakita sa DA yan. Ako, step by step. Kaya makikita nyo ang bayani ng cacao farming kung gaano karami na ang followers natin. Nasa 4,000 na po tayo. So, maski South Africa, nagte-text na sa akin. Nagme-message na sa akin. So, yan po yung ano, yung seedling na gagawin natin. So, itong seedling na to, within 3 days, 2 days pa lang, pwede na natin tingnan. Kung lalabas na po yung kanyang ugat, 2 cm po. Yan. Kung lalabas po dito yung ugat niya ng 2 cm, pwede na po natin itanim yan. Tatransplant na po natin yan. So, susubaybayan nyo po, continuous natin po yung ano, preparation natin ng seedling para makita nyo po. So, yan po muna tayo. Medyo ganito lang po, after one day, papalitan nyo po siya ng tubig. Hahaluin nyo rin po. Yan.